Isipin mo na ikaw ang panganay na anak ng isa sa mga pinakaiginagalang na tao sa kasaysayan, ngunit lumaki sa anino ng isang kapatid na may dala ng pangunahing pangako. Si Ismael ay hindi lamang anak nina Abraham at Hagar. Siya ang naging simula ng isang lahi na humubog sa kapalaran ng buong mga bansa. Ngunit ang kanyang kwento, puno ng mga pagsubok at pambihirang mga tagpo, ay madalas na ibinababa sa isang pangalawang papel. Talaga bang nauunawaan natin ang tunay na kahalagahan ni Ismael? Ano ang kanyang kahulugan para sa milyon-milyong nakikita siya bilang isang ninuno at propeta? Marahil ang tunay na tanong ay hindi kung ano ang ginawa ni Ismael, kundi kung paano niya ginawang isang walang hanggang pamana ang mga mahihirap na kalagayan. Nagsisimula ang kwento ni Ismael sa isang tensyon na para sa marami ay tila hindi kayang tiisin. Isipin mo na nasa gitna ka ng isang tunggalian sa pagitan ng banal na pangako at ng limitasyon ng tao. Si Hagar, ang aliping Ehipsyo ni Sara, ay nasangkot sa matapang na plano upang magbigay ng tagapagmana kay Abraham. Ang kapanganakan ni Ismael ay hindi lamang isang pangyayaring pampamilya. Ito ay naging isang mahalagang punto sa kasaysayan na hinubog ng matitinding damdamin at desisyon na umaalingawngaw hanggang sa kasalukuyan. Sa sandaling iyon, ang kagustuhan ng tao na kontrolin ang lahat ay halos natakpan ang mas malaking plano ng Diyos, ngunit mayroong kahanga-hangang mangyayari. Si Hagar, na nag-iisa sa disyerto matapos palayasin, ay natagpuan ang sarili sa isang ganap na kawalan ng pag-asa. Doon lumitaw ang makapangyarihang interbensyon ng Diyos. Ipinapakita na, kahit sa gitna ng pag-abandona, may layunin. Nagpakita ang Diyos kay Hagar at nangako na si Ismael ay hindi magiging isa lamang bata. Siya ay magkakaroon ng isang makapangyarihang salinlahi, kasing dami ng mga bituin. Ang pangakong ito ay hindi tungkol sa material na kayamanan, kundi tungkol sa isang pamanang may walang hanggang epekto. Ilang beses nating hindi pinapansin ang mahihirap na sitwasyon sa ating buhay. Hindi namamalayan na maaari itong maging entablado ng isang bagay na kahanga-hanga. Ipinanganak si Ismael sa isang kapaligiran ng tunggalian. Isipin mo ang paglaki sa isang tahanan kung saan ang mismong pagkakaroon mo ay isang patuloy na paalala ng isang pansamantalang plano.
Gayunpaman, si Ismael ay hindi nakalimutan ng Diyos. Lumaki siyang malakas, naging simbolo ng katatagan. Narito ang isang mahalagang punto. Ang mga kahirapan ay hindi tumutukoy kung sino ka, kundi kung paano ka tumutugon sa mga ito. Ito ay nagpapakita na minsan ang pinakamagulong sitwasyon ang humuhubog sa pinakamatatag na pagkatao. Ang kwento ni Ismael ay nagpapaalala rin sa atin na ang mga banal na pangako ay hindi nakadepende sa pagiging perpekto ng tao. Si Abraham, sa kanyang pagsubok na tulungan ang Diyos, ay lumikha ng isang komplikasyon na walang simpleng payo ang makalulutas. Ngunit ang Diyos, sa kanyang soberanya, ay nagbabago ng mga sitwasyong tila magulo patungo sa mga kwento ng pagtubos. At ito ay dapat magbigay inspirasyon sa atin. Ilang beses nating sinusubukang kontrolin ang lahat sa halip na magtiwala sa mas mataas na layunin. Marahil, panahon na upang suriin ang ating diskarte at yakapin ang mga proseso na tila lampas sa ating abot. Isa pang kahanga-hangang aspeto ay kung paano naging isang tanyag na figura si Ismael, kahit na hindi siya bahagi ng sentrong naratibo ni Isaac. Siya ay isang paalala na kahit ang mga nasa gilid ay maaaring piliin para sa isang dakilang layunin. Ilang beses nating hinuhusgahan ang halaga ng isang tao batay lamang sa kanilang simula, nang hindi isinasaalang-alang ang epekto na maiiwan nila. Ang landas ni Ismael ay hamon sa ganitong pag-iisip. Siya ay buhay na patunay na walang sino man ang labas sa plano ng Diyos. Sa gayon, si Ismael ay hindi lamang isang pangalan sa Biblia, kundi isang karakter na ang pinagmulan ay nag-aanyaya sa atin na tumingin ng higit pa sa mga pangyayari. Itinuturo niya na kahit na parang walang kasiguruhan ang lahat, may isang pangako na naghihintay upang matupad. Mayroong implicit na kahulugan ng pagpapatuloy sa kanyang naratibo, isang bagay na mas nagiging malinaw habang natutuklasan ang papel na ginagampanan niya sa kasaysayan. Paglingon sa pagtatapos ng kwento ni Ismael, malinaw ang isang bagay. Ang pangako ng Diyos ay hindi sumusunod sa mga linya na iginuhit ng tao. Sa gitna ng kaguluhang pampamilya at tila pag-aabandona, si Ismael ay naging tagatanggap ng isang makapangyarihang salita. Siya ay magiging ama ng 12 prinsipe at magiging tagapagtatag ng isang dakilang bansa.
Ang pangakong ito ay hindi lamang isang aliw para kina Hagar at Abraham. Ito ay isang pahayag na ang mga plano ng Diyos ay lampas sa anumang sitwasyon. Ang lahi ni Ismael ay hindi lamang sa dami, kundi pati na rin sa kahalagahan. Ang pangakong ginawa ng Diyos tungkol kay Ismael ay hindi dapat balewalain. Bagaman ang pangunahing pokus ay nasa kay Isaac, ang basbas kay Ismael ay matatag, makabuluhan at puno ng layunin. Hindi ito usapin ng kung sino ang napili, kundi kung paano sa walang hanggang karunungan ng Diyos, kanyang binubuo ang isang mas malawak na larawan. 12 prinsipe at isang dakilang bansa, hindi ito basta pangarap para sa hinaharap, kundi isang realidad na magaganap sa loob ng mga siglo. Sino ang mag-aakalang isang bagay na napakadakila ay magmumula sa isang tila magulong sitwasyon? Lumaki si Ismael sa ilalim ng pangakong ang kanyang salinlahi ay magiging malawak at makapangyarihan. Ang bawat henerasyon na nagmula sa kanya ay nagdala ng refleksyon ng katapatan ng Diyos. Hindi mahalaga kung ilang beses sinubukang burahin o bawasan ng kasaysayan ang epekto nito, ang mga ugat ni Ismael ay nananatiling matatag. Siya ay isang malinaw na halimbawa na ang mga banal na pangako ay matibay, kahit pa mukhang salungat ang sitwasyon. Ang lakas ng salinlahing ito ay nagpapakita na kapag itinakda ng Diyos ang isang bagay, walang makakahadlang dito. Ang 12 prinsipe na binanggit sa pangako ay hindi lamang mga numero sa isang talaan ng angkan. Sila ay kumakatawan sa pagtatatag ng isang pamana. Bawat isa ay nagdadala ng pagpapatuloy ng isang bagay na mas dakila kaysa sa kanilang mga sarili. Pinapaalala nito sa atin na madalas nating tinitingnan lamang ang kasalukuyang sandali, nakakalimutan na ang mga pangako ng Diyos ay itinayo para sa pangmatagalan. Ang kwento ni Ismael ay nagpapaalala na ang bunga ng isang pangako ay maaaring tumagal ng panahon, ngunit ang tibay nito ay hindi maikakaila. Ang pagbuo ng isang dakilang bansa mula kay Ismael ay nagpapakita rin ng isang natatanging aspeto. Ang Diyos ay hindi limitado sa inaasahan ng tao. Hindi niya pinipili ang mga paborito lamang.
Pinipili niya ang mga alam niyang maaaring magdala ng kanyang kalooban kahit sa mga hamong sitwasyon. Si Ismael, na may salinlahing kilala sa lakas at katatagan, ay patunay na ang Diyos ay nakikita ang higit pa sa pangkasalukuyan. Ang pangako ay hindi lamang nakapaloob sa pangalan, kundi sa esensya na dadalhin niya para sa mga susunod na henerasyon. Si Ismael, sa makatuwid, ay lumitaw bilang isang haligi ng isang pangakong humamon sa mga pangyayari at nalampasan ang mga inaasahan. Ang kanyang papel bilang ama ng 12 prinsipe at ng isang dakilang bansa ay patunay na ang mga salita ng Diyos ay hindi bumabalik na walang kabuluhan. Si Ismael ay may natatanging posisyon sa pandaigdigang pananaw panrelihiyon, lalo na sa Islam, kung saan siya ay iginagalang bilang isang propeta at mahalagang figura. Ang tradisyon ng Islam ay direktang inuugnay siya sa Kaaba, sa Mecca, isa sa mga pinakabanal na lugar para sa mga Muslim. Ayon sa mga ulat, si Ismael ay tumulong sa kanyang ama, si Abraham, sa pagtatayo ng monumentong ito. Ang gawaing ito ay sumisimbolo hindi lamang ng debosyon sa Diyos, kundi ng pagtutulungan ng mag-ama sa isang mas mataas na layunin, isang temang lampas sa panahon at kultura. Ang imahe ni Ismael sa Islam ay higit pa sa isang simpleng tauhan sa kasaysayan. Siya ay itinuturing na isang halimbawa ng pagsunod at pananampalataya, isang modelo para sa mga naghahangad na ihanay ang kanilang buhay sa mga kalooban ng Diyos. Ang kanyang kahandaang sundan ang mga yapak ni Abraham at mag-alay ng sarili sa isang sagradong layunin ay nagpapatibay sa konsepto na ang espiritual na kadakilaan ay hindi lamang nasa ginagawa kundi sa espiritung ipinapakita sa bawat kilos. Ang koneksyon na ito sa pagitan ni Ismael at ng sagrado ay nagiging dahilan upang ang kanyang kuwento ay magpatuloy na magbigay inspirasyon sa milyon-milyon. Kasama si Abraham, si Ismael ay hindi lamang tumulong sa pagtatayo ng Kaaba, kundi nagkaroon din ng mahalagang papel sa pagsasama-sama ng mga gawi sa relihiyon na humubog sa pagkakakilanlan ng Islam hanggang sa kasalukuyan. Ang kwento ng kanyang dedikasyon ay ipinagdiriwang taon-taon sa pista ng Eid al-Adha na nagpapaalala ng pananampalataya at pagsunod na parehong ipinakita nina Abraham at Ismael. Ang kaganapang ito ay isang makapangyarihang paalala na ang kanyang ambag ay lampas sa mga hangganan ng panahon, pinag-uugnay ang mga henerasyon sa isang ibinahaging pananampalataya.
Ang papel ni Ismael ay nagbibigay diin din sa isang mahalagang aspeto ng Islam, ang ideya ng pagpapatuloy at pakikipag-ugnayan. Ang salinlahi ni Ismael ay itinuturing na direktang linya na nag-uugnay kay Abraham sa mga mamamayang Arabo, pinatitibay ang konsepto na siya ay isang karaniwang ninuno para sa milyon-milyong Muslim sa buong mundo. Ang koneksyong ito sa genealogiya ay higit pang nagbigay diin sa kahalagahan ni Ismael bilang isang figurang nagbubuklod, pinag-uugnay ang nakaraan, kasalukuyan at hinaharap sa isang iisang kwento. Bukod dito, ang kwento ni Ismael sa Islam ay binibigyang diin ng halaga ng pagsunod at sakripisyo bilang mga pangunahing prinsipyo ng pananampalataya. Ang kanyang kahandaang sundin ang banal na kalooban, kahit sa harap ng matinding hamon, ay umaalingawngaw sa buhay ng maraming tao na naghahanap ng inspirasyon sa kanyang paglalakbay. Ang disposisyong ito ang dahilan kung bakit ang kanyang figura ay napakahalaga at may kaugnayan hindi lamang para sa mga Muslim, kundi para sa sino mang naghahangad na maunawaan ng lalim ng espiritual na pangako. Sa gayon, si Ismael sa Islam ay hindi lamang isang tauhan ng nakaraan, kundi isang buhay na koneksyon na patuloy na nag-uugnay sa milyon-milyon sa kanilang espiritual na pamana. Siya ay nananatiling isang walang hanggang halimbawa ng pananampalataya at paglilingkod, isang modelong umaalingawngaw sa iba't ibang konteksto at nagpapailaw sa kahalagahan ng kanyang pamana. Ang epekto ni Ismael ay hindi limitado sa larangan ng relihiyon. Ito ay bumubuo rin ng malaki sa kasaysayan at kultura. Bilang ama ng mga Ismaelita, ang kanyang salinlahi ay nagkaroon ng mahalagang papel sa pag-unlad ng mga dinamika sa lipunan at ekonomiya ng Gitnang Silangan. Ang mga Ismaelita ay nakilala sa kanilang kakayahan sa kalakalan, dumaraan sa mga ruta na nag-uugnay sa mga sibilisasyon at kultura. Sa pamamagitan ng aktibidad na ito, nagkalat sila ng mga ideya, produkto at gawi na humubog sa kalagayang kultural ng rehiyon. Bukod sa kalakalan, ang mga Ismaelita ay may mahalagang papel sa pag-iingat at pagpapasa ng mga tradisyong Arabo na hanggang ngayon ay umaalingawngaw sa kanilang mga wika, musika at kaugalian. Ang lakas ng kanilang kultura ay direktang refleksyon ng matibay na ugat na itinanim ni Ismael na ang salinlahi ay nag-ugnay sa kasaysayan ng iba't ibang mga tao.
Ang koneksyong pangkasaysayan na ito ay nagpapakita kung paano ang isang individual na figura ay maaaring maging sentrong bahagi ng isang network ng impluwensya na tumatawid sa mga henerasyon. Kulturalmente, ang pamana ni Ismael ay tumulong din sa paghubog ng mga pagkakakilanlan. Ang mga salaysay ng kanyang kuwento na ipasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon ay nagsilbing inspirasyon para sa mga naratibong nagbibigay diin sa pagtitiyaga, pagkakaisa at karangalan. Ang kanyang pamana ay hindi lamang isang usapin ng genealohiya, kundi isang aktibong kontribusyon sa pagbuo ng isang kolektibong pagkakakilanlan. Ang pagkakakilanlan na ito sa turn ay nakaimpluwensya hindi lamang sa mga Arabo, kundi pati na rin sa mga konteksto kung saan nakikisalamuha ang kulturang Arabo sa ibang kultura. Ang impluwensya ng mga Ismaelita ay maliwanag din sa kanilang kontribusyon sa pagtatayo ng tulay sa pagitan ng mga sibilisasyon. Ang kanilang mga interaksyong pangkalakalan at pangkultura ay nagbigay daan sa pagpapalitan ng mga ideya sa pagitan ng silangan at kanluran, matagal bago ang anumang modernong globalisasyon. Nakakatuwang isipin na ang marami sa mga katangiang kultural na pinagsasaluhan natin ngayon ay may mga ugat sa isang napakatanda, ngunit mahalagang pamana. Kahit sa kasalukuyang konteksto, ang makasaysayan at kultural na epekto ni Ismael ay nananatiling mahalaga. Ang mga tradisyon at kwentong kaugnay sa kanya ay nagsisilbing paalala ng katatagan at kakayahang umangkop ng kanyang mga salinlahi. Bukod dito, binibigyang diin nila kung paano ang mga makasaysayang pamana ay maaaring hubugin ang kasalukuyang mga naratibo, pinapanatili ang koneksyon sa pagitan ng nakaraan at hinaharap. Pinagtitibay din nito ang ideya na ang pag-unawa sa kasaysayan ay mahalaga upang ganap na pahalagahan ang mga impluwensyang nakapaligid sa atin. Sa makatuwid, ang epekto ni Ismael ay lampas sa kanyang pisikal na presensya sa kasaysayan. Ito ay makikita sa mga dinamika ng kultura at kasaysayan na nagtakda sa Gitnang Silangan at pinalawak upang maimpluwensyahan ang mundo. Ang impluwensyang ito na tumatawid sa mga siglo ay patuloy na nag-aanyaya sa atin na tumingin sa nakaraan upang maunawaan kung paano sinusuportahan ng mga ugat ng kahapon ang mga sanga ng kasalukuyan. Ang ugnayan sa pagitan ng mga inapo ni Ismael at ni Isaac, bagaman may mga tensyon, ay may mga ugat sa isang karaniwang pinagmulan.
Si Ismael at Isaac, mga anak ni Abraham, ay nagbabahagi hindi lamang ng isang genealohikal na ugnayan, kundi pati na rin ng bigat ng isang espiritual na pamana na humubog sa buong mga bansa. Gayunpaman, ang koneksyong ito ay nagbunga ng mga tunggaliang lumampas sa mga hangganan ng pamilya na makikita sa mga alitang politikal, kultural at relihiyoso sa paglipas ng mga siglo. Hindi maaaring pag-usapan ang mga relasyon ng mga Arabo at Hudyo nang hindi kinikilala ang pinagmulan nilang magkaugnay. Gayunpaman, ang tunggalian ay hindi bumubura sa mga sandali ng kooperasyon at pakikipag-ugnayan sa pagitan ng dalawang komunidad. Sa panahon ng Gitnang Panahon, halimbawa, ang mga Arabo at Hudyo ay magkasamang nanirahan sa mga rehiyon tulad ng Tangway ng Iberia na nagbabahagi ng mga tagumpay sa kultura at intelektual. Ang pagkakasamang ito ay nagpakita na, sa kabila ng mga pagkakaiba, mayroong puwang para sa pagpapalitan ng mga ideya at magkatuwang na pag-unlad. Gayunpaman, ang mga sandaling ito ay naliliman ng mga panahon ng tunggalian na patuloy pa ring umaalingawngaw hanggang ngayon. Ang tensyon sa pagitan ng mga inapo ni Ismael at ni Isaac ay makikita rin sa mga naratibong panrelihiyon. Habang tinitingnan ng mga Hudyo si Isaac bilang tagapagmana ng banal na pangako, iniuugnay naman ng mga Muslim ang papel na ito kay Ismael. Ang pagkakaibang ito sa interpretasyon na makikita sa mga banal na teksto at tradisyon ay nakatulong sa paghubog ng mga natatanging pagkakakilanlan, ngunit nag-alab din sa kompetisyon para sa espasyo sa banal na plano. Ang lumilitaw dito ay hindi lamang isang alitan sa teritoryo, kundi pati na rin isang labanan para sa kahulugan at pagkilala. Kasabay nito, mahalagang tandaan na ang mga ugat ng mga tunggaliang ito ay nahaluan din ng mga panlabas na salik. Ang mga isyung politikal at ekonomiko ay nagpalala sa mga pagkakaiba, ginawang mga alitang geopolitikal ang mga espiritual na tensyon. Ipinapakita ng ebolusyong ito kung paano ang mga makasaysayang elemento ay maaaring muling bigyang kahulugan at magamit sa paglipas ng panahon, na lumilikha ng karagdagang mga layer ng pagiging komplikado sa isang relasyon na dati nang maselan. Gayunpaman, kahit sa gitna ng napakaraming hamon, ang mga relasyon ng mga Arabo at Hudyo ay nagdadala ng hindi pa natutuklasang potensyal para sa pagkakasundo. Ang parehong mga komunidad ay nagbabahagi ng mga halaga na may kapangyarihang magbuklod kaysa maghati.
Ang pagkakaunawaan sa kanilang pinagmulan ay maaaring maging susi sa pagtatayo ng mga tulay, ginagawang pagkakataon ang mga siglo ng tunggalian para sa dialogo at mapayapang pagkakaisa. Ang pananaw na ito, bagamat mahirap, ay isang paalala na ang nakaraan ay hindi kailangang magdikta sa hinaharap. Ang mga kwento nina Ismael at Isaac ay hindi nagtatapos sa alitan. Nagpapakita ang mga ito ng isang sinulid ng pag-asa, isang bagay na humahamon sa mga paulit-ulit na siklo ng pagkakahati at tunggalian. Ang sinulid na ito ay humihimok sa atin na tanungin kung hanggang saan maaaring muling isulat ang mga naratibo, hindi upang burahin ang nakaraan, kundi upang lumikha ng mga bagong posibilidad para sa pakikitungo at pag-unawa. Ang figura ni Ismael, malayo sa pagiging nakulong lamang sa mga pahina ng mga sinaunang teksto, ay nananatiling buhay at puno ng kahulugan sa kasalukuyang panahon. Para sa mundo ng mga Arabo, hindi lamang siya isang ninuno, siya ay isang simbolo ng pagkakakilanlan at katatagan. Si Ismael ay isang buhay na paalala ng isang pamana na tumatawid sa mga hangganan at panahon, na nag-uugnay sa milyon-milyong tao sa isang pinagsasaluhang nakaraan at sa isang karaniwang layunin. Ang kanyang modernong kahalagahan ay lampas sa kanyang makasaysayang papel na hinahawakan ang mga usapin ng espiritualidad, kultura at maging heopolitika. Sa konteksto ng mga relihiyong Abraamiko, si Ismael ay nananatiling isang potensyal na tulay sa pagitan ng mga Hudyo, Kristiyano at Muslim. Kinakatawan niya ang isang karaniwang pinagmulan na, bagaman puno ng mga pagkakaiba, ay may kapangyarihang magtaguyod ng mas malalim na dialogo tungkol sa pagkakasama. Sa isang mundong madalas na nababahagi dahil sa mga relihiyosong dibisyon, ang kwento ni Ismael ay nagsisilbing paanyaya upang hanapin ang nagbubuklod sa halip na ang naghihiwalay. Ang kanyang figura ay paalala na ang mga ugnayan sa pinagmulan ay isang pagkakataon upang makahanap ng mga punto ng pagkakasundo. Kulturalmente, si Ismael ay nananatiling isang ikonong tumatawid sa tradisyonal na mga naratibo. Ang kanyang pamana ay sumasalamin sa lakas ng isang Arabong pagkakakilanlan na nakaimpluwensya sa mundo sa iba't ibang aspeto tulad ng panitikan, agham at kalakalan. Si Ismael ay sumisimbolo hindi lamang ng isang individual, kundi ng isang sambayanang nag-iwan ng marka sa daloy ng kasaysayan. Ang kanyang modernong kahalagahan ay hinahamon ang ideya na ang mga sinaunang figura ay walang epekto sa mga dinamikang kontemporaryo.
Ang impluwensya ni Ismael ay malinaw din sa larangan ng geopolitika. Ang mga inapo na inuugnay sa kanya ay naninirahan sa mga rehiyon na may mahalagang papel sa pandaigdigang tanawin dahil sa kanilang likas na yaman at estratehikong lokasyon. Ang koneksyon kay Ismael ay pinagtitibay ang ideya na ang mga bansang ito ay hindi lumitaw ng aksidente, kundi bahagi ng isang mas malaking naratibong patuloy na umuunlad. Ang kanyang figura sa makatuwid ay patuloy na inaangkin bilang isang simbolo ng pagiging lehitimo at pakikilahok. Bukod dito, ang modernong kahalagahan ni Ismael ay umaabot din sa larangan ng espiritualidad, kung saan patuloy siyang nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyong Muslim bilang propeta at modelo ng pananampalataya. Siya ay naaalala bilang isang taong, kahit sa gitna ng mahihirap na kalagayan, ay nanatiling tapat sa banal na layunin. Ang katangiang ito ay umaalingawngaw sa mga tao mula sa iba't ibang konteksto na naghahanap sa kanyang kwento ng kahulugan, ng pagtitiyaga at koneksyon sa isang bagay na higit pa sa kanilang sarili. Si Ismael sa makatuwid ay hindi lamang isang figura ng nakaraan, kundi isang presensyang patuloy na nakaimpluwensya sa kasalukuyan. Ang kanyang modernong kahalagahan ay inaanyayahan tayong tumingin sa kasaysayan gamit ang bagong pananaw. Kinikilala na ang mga sinaunang pamana ay may kapangyarihang hubugin ang hinaharap. Ang kwento ni Ismael ay nag-aanyaya sa atin na pag-isipan kung paano natin maaaring gawing pamana ang mga hamon sa buhay. Hindi lamang siya isang pangalan sa talaan ng angkan. Siya ang simula ng isang lahi na humubog sa mga sibilisasyon at nagbigay ng bagong kahulugan sa pananampalataya para sa milyon-milyong tao. Ano ang maaari nating matutunan mula sa kanyang paglalakbay? Tinutupad ba natin ang mga pangakong dala natin sa ating mga buhay o hinahayaan nating limitahan tayo ng mga pangyayari? Pinatunayan ni Ismael na kahit sa harap ng mga pagsubok, may mas malaking layunin na lampas sa ating inaasahan. Pag-isipan mo sandali, paano mo hinaharap ang mga hamon na iyong kinakaharap? Ang kwento ni Ismael ay nagpapaalala sa atin na ang ating mga pagsisikap ay may epekto, hindi lamang sa kasalukuyan, kundi pati na rin sa mga susunod na henerasyon. Tayo ba ay nagtatayo ng isang bagay na magbibigay inspirasyon sa mga darating pa?
Ito ang tunay na esensya ng isang pamana. Ang muling pagsusuri sa iyong mga desisyon ngayon ay maaaring maging simula ng pagbabagong hindi lang para sa iyong buhay, kundi para rin sa mga nasa paligid mo. At ngayon, nais kong tanungin ka, ano ang gagawin mo sa lahat ng natutunan mo dito? Kung ang kwento ni Ismael ay nagbigay inspirasyon sa iyo, huwag hayaang manatili ito sa teorya lamang. Ibahagi ang kaalamang ito, iangkop ito kung saan maaari, at hayaan mong makita ang kadakilaan kahit sa mga pinakamahirap na sitwasyon. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang mga notification, at patuloy na tuklasin ang mga kwentong nagbibigay inspirasyon. Ang iyong paglalakbay sa pagkatuto ay nagsisimula pa lamang.